Hello guys. Hello everyone. Good morning. Eto, paalis na kami sa bahay ng ate ko. Kami ng nanay ko. Lahat kami. Uwi na kami kung saan kami makakarating ng nanay ko, kung saan siya susumpungin. Pero sana sa amin na siya makarating.
Ah, papasko ni Munmun sa inyo.
Okay, thank you, mother. You have a gift. <laughs> Meron ka ng gift ah.
Thank you, thank you. Nasaan ang bag ko?
Natis ang isang pusa.
Ilagay sa bag ko.
Mm. Ano sasabihin niyo, inay?
Thank you, nasabi.
Kanino?
Dito, doon sa nag-abot sa akin.
<laughs> Kay Mon. Mon, thank you. Ate Esther, salamat.
Nalagay sa bag ko.
Salamat. Mm. Mm. A J, salamat, be.
Ano na to? Okay po.
Paalis na kami.
Buenas.
Bye. Ingat!
Sa, sa bagay, sabay-sabay naman pala tayo. Kala mo meron pa ibang sasakyan eh, no? <laughs> Kala mo may iba pang sasakyan kami. Pag may awa ang Diyos, pag may awa ang Diyos, balik daw uli ang inay dito at nawili. Pero minsan sasabihin naman ito, sa kanila na siya
Ay, tubigan nga.
Teka, teka, teka.
uuwi.
Teka.
Sige anak, pakibitbit na lang yan.
Kanino to? Kay Lala pa.
Ah, anak, sige.
Saan to? Sa likod?
Sa akin na lang harap yan, be.
Ay, ang cellphone ko pala.
Ay, ito na lang kaya, be, ang sa... Makakasya pa kaya sa likod, anak, to?
Opo.
Ito na lang sa likod, be, tapos ay nasa kwan.
Yes, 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 yes.
Sa akin na lang yan, be, tabi, ano? At, aakayin ko na kayo.
Sa likod, sa harap.
Hindi, inay, kasi kwan yun eh. Bag lang naman ang mga damit yun.
Yan.
Tana, let's go na, mother. Ay, ang iyong tungkod.
Makakay ba?
Mahiwagang tungkod ng inay. Anak, ay mahiwagang tungkod niya na doon.
Yeah.
Sige na.
Kaya mo ako kakayin?
Oo, kaya namin kayo ni A J.
Di mo nun ako magpapakay.
Ay, madami pa yun.
May ha, dadalhin pa yon.
Magsususi pa yun. Hindi kayo eh.
Magsususi pa yon, inay. Mm.
Magsususi pa yun.
Mm-mm. Kailangan tataganan. Hawak kayo dito. Dito kayo sa... Yung kumili kayo, kumili.
Diba?
Kumili, kumili. Ayan. Mahal na ninyo. Magpasalamat tayo sa mahal na ninyo. Thank you, Mama Mary. Mahal na ninyo.
Ni A J, A J.
Ilagi niyo dinadasalan ni Nay.
Mahal na ninyo, kami po aalis na.
Oh, palakasin pa po ninyo ang nanay ko.
Salamat, salamat po.
Salamat.
Kami po ingat, paingatan ninyo sa aming paglalakad.
Okay, sa tama naman. Ingatan tayo sa ating pagbibiyahe.
Mahal na po po, salamat po.
May! May! Wala. Nakatali pa si Primo eh. Ay, sumasaksak na na.
Aba, hindi ako, hindi ako makakakit diyan.
Lalabas tayo sa kuwan. Mm.
Ah, Kaya na yan muna.
Hmm, dito tayo.
Pag po muna ng paparin, hindi kaya umakyat.
Oho. Hindi, inay kayo. Medyo uusod muna kayo dito. Diyan saka kayo lalabas. Usod muna kayo dyan. <laughs>
Pag ako'y nabitawan mo sa kamay ko, mahina ang pigil sa kamay.
Ang mahalaga, yung tuhod nyo.
Ay, yun nga eh, kaya nga kailangan maiksin.
Pahira ko dyan.
P J!
Tama na, inay. Tawag kayo ng tawag. Alam naman nilang nandiyan kayo. Dahil dito na tayo.
Pag ako'y nabitawan mo sa kamay ko,
Di, bali. Ay na. Hindi naman kayo mabibitawan eh. O, diyan kayo humawak, inay. Diyan, diyan.
ang paa ko ang hindi ko may ano eh.
Hmm.
Ang paa ko. Ang paa ko ang hindi ko may ano.
Sige, inay.
Hindi ko may ano ang paa ko. Diyos ko po, patnubayan mo po kami.
Hmm. Yan. O, dito na tayo.
Panginoon po, Panginoon po, maway.
Kaya nyo yan.
Hindi itiligtas po niyo sa mga Panginoon ko po, patawarin po niyo ako sa mga pagkakasala.
O. Dito tayo.
Naiisa na yung party ba?